Sa isang simpleng bayan, may batang nagngangalang Boy na naranasan ang lahat ng uri ng pagsubok ng maaga sa buhay. Tatlong taong gulang pa lang si Boy nang mawala ang kanyang ama. Iniwan siya ng kanyang ina sa tiyuhin at mula noon, ang kanyang mundo ay puno ng kawalan. Nang siya ay eleven, pumanaw ang kanyang ina sa kanser. Pitong magkakapatid sila, pero magkakalayo. Sa murang edad, natutunan ni Boy ang tunay na kahulugan ng pag-iisa. Sa thirteen anyos, nagkaroon siya ng pagkakataong makapag-aral ng libre sa isang foundation. Dito nagsimula ang kanyang bagong buhay, puno ng pag-asa, pero puno rin ng lungkot. Tuwing visiting day, si Boy lang ang walang bisita. Sa halip na malungkot, ginamit niya ang oras para tumulong sa mga gawain at mag-focus sa pag-aaral. Nang magtapos siya, gustong-gusto niyang mag-college pero walang magpapaaral. Hindi siya sumuko. Nag-apply siya ng scholarship at natanggap sa two-year diploma course. Maraming gabi na gutom siyang natutulog, pero kakayanin ko to ang laging sinasabi niya sa sarili. Sa bawat paghihirap, mas lalo siyang nagpursige. Dahil sa determinasyon, nakapagtapos si Boy at nakahanap ng magandang trabaho. Napatunayan niyang kahit walang nagmamahal sa kanya noon, kayang abutin ang tagumpay. Ang kwento ni Boy ay patunay na walang imposible sa taong determinado. Kung nagustuhan mo ito, i-like at i-share mo para maging inspirasyon din sa iba.